Sige, partner. Anong unang topic natin dyan?
Yun. Eto na nga, <laughs> ang una, natulala daw ako na sa debate.
<laughs>
Ang unang topic natin, Attorney Claire, ay dinispose na nga ng kampo ni Pastor Quiboloy yung kanyang 14, no? Oo, na ano to, mga baril.
Oo.
Oo, Attorney Claire.
Fugitive and religious leader Apollo Quiboloy's legal counsel says the pastor chose to surrender to the police 5 firearms registered under his name despite his reservations. Lawyer Israel Torreon says Quiboloy's representatives surrendered the guns upon receipt of the written order canceling the pastor's license to own and possess firearms from PNP Chief General Rommel Marbil. According to the lawyer, this is despite Quiboloy's reservations about the legal necessity of surrendering the firearms to police. Similar to the Davao Police's report, Torreon explains that only 5 firearms were surrendered, while the 14 others were already validly disposed of or duly transferred in other persons' names. The legal counsel adds that executive pastor and authorized representative Marlon Acobo handed the documents of the 14 firearms as proof of sale. Torreon likewise reveals that they had filed a motion for reconsideration to revert the order of Marbil that revoked Quiboloy's license to own and possess firearms. In April, the PNP revoked the pastor's license to own and possess firearms.
5 ang nasole, no?
Yan.
5 ang na-surrender, tama, partner?
Tama, oo.
Oo. Tapos parang sinabi ng attorney niya na 14, no?
Ayun. Oh, 14.
Teka lang.
Oho.
14 ang na-dispose. Diba? Kasi lumalabas na 19 firearms ang nakarehistro sa pangalan niya, partner.
Ah, yeah. Oo.
Pero kung 5 nasole, anong klaseng baril to? Ito ba yung medyo mahal? Ito ba yung pinakamahal? Di ba? Oh. Tapos, partner, ang lumalabas dito, kung 14 ang nawawala, para ang dinig ko, mga kayubi, kung tama yung aking pagkakadinig, as early as December last year, no?
Last year.
Na-dispose na daw. Ha?
Oh.
The Philippine National Police says 14 firearms registered under the name of fugitive televangelist Apollo Quiboloy were sold to 3 individuals with the surname Canada in December last year. On April 3, a Davao Regional Trial Court issued arrest orders against Quiboloy and his subordinates, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Camanes, and Jackie Leroy. PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo reveals that 6 of the 14 firearms were sold to a certain Crescente Canada. Fajardo says they are validating whether or not this is the same person who is among the subjects of the arrest warrants. She adds if they are the same person, the police will have to issue a revocation of the person's license to own and possess firearms. Aside from Crescente, Fajardo says Quiboloy sold 3 other guns to a female individual with the surname Canada, while the remaining 5 pistols were bought by a male individual with the same last name. On Wednesday, May 8, the Davao Police revealed that Quiboloy's camp surrendered 5 of his firearms. According to the pastor's legal counsel, Israel Torreon, Quiboloy chose to surrender the firearms, even if he had reservations about its legal necessity.
Pero kung na-dispose ito, partner,
Oo.
Bakit hindi ito narehistro para doon sa new buyer as early as December? O sabihin natin as early as January.
Oo, hindi na ano, no, naparehistro. Oo.
Oo. Kasi partner, lumalabas sa batas natin, sabi dito, RA 10591, na it shall be unlawful to transfer possession of any firearm to any person who has not yet obtained or secured the necessary license or permit thereof.
Okay.
So in other words, prior to the action of transferring itong barel, itong mga guns na to, dapat una qualified siya. Di ba?
Oo, attorney, sa pagrehistro.
Tapos pangalawa, dapat naka-obtain na rin siya ng license kasi syempre kikilalanin ng PNP, di ba? Kung itong taong to qualified, hindi pwedeng i-transfer lang, ito na.
Oo.
So, kung hindi ito mapapakita ng abogado ni Attorney ni Quiboloy, na ito ay legally transferred as early as December, bakit mukhang naging bulag ang PNP patungkol sa 14 na baril?
Ni Pastor. Oo.
Di ba? Kasi ang tinanggalan ng lisensya, yung 19.
Oh, yun ang tanong.
So bakit biglang 14 sasabihin, dispose na? Di ba?
Oo, attorney. Yun.
So, di ba sabi, Quiboloy's legal counsel, Israelito Torreon, said the 14 other guns under the preacher's name were validly disposed of or duly transferred in other people's name.
Ah, sa pangalan ng iba.
So dapat maging maliwanag to.
Oo.
Partner, ito ba'y naaayon sa batas o nag-violate na naman ng batas?
Oo pala.
Di ba?
Oo. Kasi dapat may proper, oo, proper documentation, yes.
Kasi kung malalaking halaga to, partner. Kung malalaki itong halaga, di ba? Nasa na? Oh. Saka ito din, partner, kahit sabihin na dispose na, dapat malaman, matrace ng mga kapulisan, nasaan.
Ah. O yan, bigay na.
Nasaan yung ano, yung barel. Kasi parang ang nadinig natin, parang na-transfer to a certain Canada. Di ba?
Oho.
Eh,
Attorney.
wait.
Yes, attorney. Ayan. Go ahead lang po. Ayan.
Yung kapangalan nung isa, actually parang dalawa eh. Yun ang surname na kasama doon sa kaso. So, pag doon din nalipat sa co-accused ni Pastor Quiboloy, di ba, eh, magiging pareho din ang magiging sitwasyon. Dapat i-surrender nila yan.
Ah, oo, dito.
Yun yun. Kasi kung co-accused ka, tapos same kayo ng, similar kayo ng sitwasyon ni Pastor Quiboloy. So, Eh ako, kung hindi ito mapuprove, di ba, na nai-report na yung pag-transfer as early as December sa PNP, feeling ko, antedated to.
Na ibig sabihin, Attorney Claire, ay
Ginawa ng paraan. Kung may deed of sale man, in-antedate nila. Pinalabas nila December.
Oo, December. Oo.
Yun yung tingin ko ah. Kung hindi ko sinasabing ganon.
Oo.
Yun ang tingin ko, if ever, hindi nila mapoprove na ito ay coordinated with the PNP as early as December. Kasi sa akin, partner, kung coordinated to with PNP as early as December, hindi na ito hahanapin ng pulis sa kanila.
Oo, kasi properly ano eh. Oo.
Kasi properly transferred na, validly disposed of eh.
Transferred. Oo. Pero, Attorney Claire, would you like to comment on this? Sabi ni Maestro Piano X Al Karaoke Channel, bakit daw lumabas sa sistema transfer ownership? Di ba?
So, lumabas na sa sistema.
Oo. Sa sistemang transfer.
Kailan siya lumabas? Kailan siya lumabas?
Oh, okay. Yan. Tanong lang ni Maestro.
Oo. Maestro, oo, pakicheck lang.
Oo.
Kaya sabi ko, tayo eh nagre-rely sa balita. Kaya ang tanong natin, bakit at that time hinahanap nila yung 19 na armas kung validly disposed of ito at naipangalan na sa iba at may lisensya?
Oh, yun. Tama, tama, attorney.
May lisensya ba? Diba?
Yun lang.
So yun lang ang tignan natin, partner. Kasi otherwise, sabi ko nga, hindi ka pwede mag-transfer kung unang-una yung pagbibigyan mo hindi qualified at hindi pa siya nakapag-obtain ng license.
Oo. Pero, oo.
Yun ang sabi sa batas.
Pero bakit ang tutok, ano, Attorney Claire, no? Baril. Eh, nasan daw mismo si Quiboloy? Tanong ni Simple Life.
Ano yan? Ano yan sabi?
Oo. Ang tanong ni Simple Life, eh, nililigaw ang issue. Dapat daw, nasan nga ba yung si Quiboloy mismo? Nasan siya? Yun ang tanong. Kasi sa baril na issue, eh, no?
Okay. Siguro, isa ito, yung ginagawang aksyon ng PNP, ng gobyerno, isa ito para lumiit yung mundo. Hindi nakikita eh. Hindi nagpapakita. Hindi sumasurrender. So pag ginipit mo siya, through legal means naman, partner, di ba? Pag-cancel ng passport, pag-cancel ng mga lisensya ng baril, legal means naman to. So in one way or another, kikipot yung mundo ni Pastor Quiboloy.
Oo, Pastor, yeah.
Diba? Kasi pag wala ka ng passport, mahihirapan ka na magbiyahe.
Wala, oo.
Palabas. Di ba? Pero sabi ko, ang analysis ko, dito magbabiyahe sa labas. Mag-stay lang yan dito sa Pilipinas kung saan siya protected.
Oo, alam mo na yon.
Kung saan siya pwedeng sumilong na hindi siya makikita.
<laughs>
Tingin ko ha, mga kayubi, hihintayin niya lang. It's either hihintayin niya nang matapos yung term ni PBBM para hihintayin niya manalo na presidente, kaalyado ni dating Pangulong Duterte, para kapag kaalyado nila, di na siya kailangan sumuko Ma-dismiss agad yung kaso, makakalabas na siya.
Ah, oo. Duterte. Mm, mm. Pero kung titignan mo, Attorney Claire, no, mahirap hanapin ang ano ba? <laughs>
Ayaw pahanap.
Ayaw pahanap.
Ang partner, kasi di mo naman talaga hahanapin yung nandyan na eh.
Grabe, no, attorney, ano?
Diba? Hinahanap mo talaga is either nawawala o nagwawala-walaan.
Oo. Ano, nako.
Diba?
Kaya si Senator ano, no? Yun na, si Senator Risa, eh talagang nako. Oo, ginagawa lahat ng kaparaanan.
Partner, sa akin, tingin ko, pinatama si Simple Life. Maliban dito, partner, maliban to sa mga additional actions ng PNP, saka ng DFA, tingin ko mas pagpursigihan talaga nila yung paghanap kay Pastor Quiboloy. Okay?
Oo, attorney.
Buying time to eh.
Oo. Pero,
Buying time to. Kasi sabi ko, pag nanalo, di ba? So, ito, analysis natin mga kayubi. Pwede bang makinabang si Pastor Quiboloy kapag kasi PBBM nawala sa pwesto ngayon?
Ah, oo.
Di ba? Kapag ka ilang maisog rally na ang nagsasabing PBBM resign, PBBM resign. Di ba? Kung ano-ano mga issue ang binabato.
Binabato sa kanya, oo.
Intriga.
Oo.
Para sa akin, itong ginagawa nila is mawala ang trust ng tao sa Pangulo, di ba?
Oo. Kay Pangulo Marcos.
Kay PBBM.
Yes.
At kapag nawala ang trust, nandun yung mindset nila for a people power.
Naku, ayan na naman. People power, oh, attorney.
Diba? Mga kaibigan, meron kasing binuo itong si Vivian Velez na movement. Parang PBBM resign movement. Parang to people power. Diba? Parang to people power.
Oh.
Parang yun yung gusto nilang mangyari. Kaya siguro, Davao, Visayas, Luzon, ang gusto nilang ikutin.
Oo. Oo.
Thinking na yung pag dumami ng dumami, pwede siya maging people power. Four na ba yun?
Yun.
Di ba?
Oo, tama, attorney.
So, eh, gusto nila ma-repeat yung history. Di ba? Sabi nga nila, wag mong pilitin na maulit-ulit yung history na nangyari sa tatay mo. Pero sabi ko, kapag nawala si PBBM, maraming makikinabang. Di ba? Yung issue sa
ICC.
Yes, attorney.
Nakikipag-cooperate sa ICC, yung gobyerno yung nakikipag-cooperate sa ICC, still, yung the fear, no, na there can still be a warrant of arrest, di ba, from the ICC.
Mhm. Mhm. Mhm, mm.
Kapag nawala si PBBM, lahat ng issue to, mawawala.
Wala, oo. And even yun nga tanong, yun nga yung tanong mo kanina, o kay Quiboloy, oh.
Di ba? Mawawala yan. And
Kay Pastor.
more intel funds, more confidential funds.
Mm, mm.
Uulan ngayon yan.
Yun lang.
Di ba? Sa mga taong iniisip nilang bibigyan dapat ng confidential funds.
Mm, mm.
Tanda dati, nung panahon na mayor, si VP Sara, mayor pa lang siya.
Mhm.
Ang laki ng confidential funds na inalalaan sa kanya.
Oh. Oo, oo.
For 6 years, during the time na Pangulo, si Pangulong Duterte.
Mhm. Mm, mm. Pangulong Duterte. Mm.
So, sanay sila sa confidential funds. So, isa na namang issue yan. Siyempre, pag wala na si PBBM, mga kaalyado ang mangyayari, kasama, o siyempre, lahat ng natanggal, no, na benepisyo na mula kay PBBM o sa panahon ni PBBM, alagwa ulit yan.
Mhm. Mhm. Yun na.
Balik lahat yan.
Sabi niya na oh.
Pati na Philippine Sea.
Ah, oo. Kasi sabi ni Attorney Claire, pana-panahon lang yan. Weather, weather lang yan, <laughs> di ba? Sabi ni Kuya Kim. Oo. Kaya naku, tingnan natin. But anyway, Attorney, ang dami ng yan, reaction ng ating mga kayubi.
Yes.
Okay, ayan. Sabi ni Gardo Zap, oo, oo.
Actually, isa lang to, partner. Sige, go ahead, partner.
Sabi ni Gardo Zap to ICC muna daw, sunod si Abuloy. Ayun, oo. Ayan. Sila Almers Vlog.
Ulit-ulit, una ang?
Sabi, sabat una, ICC daw muna, sunod si Abuloy. Ayun, sabi ni, <laughs> oo. Okay.
Sa akin, mga kayubi, parang nababagalan ako.
Mabagal talaga, Attorney Claire.
Nababagalan ko na para ang hina ng intel ninyo, para hindi nyo malaman kung nasaan si Pastor Quiboloy.
Mm. Mahirap nga hanapin, Attorney Claire.
It's either talagang may nagtatago, may nagtatago, may nangangalaga.
Oo. Mm. Mhm.
Mahina eh.
Oo.
Parang mas malakas yung nagtatago kesa doon sa miyembro ng kapulisan natin.
Mm, mm. Oo.
Yung mga authorities natin to enforce yung
Mhm. Mm.
or to serve the warrant of arrest.
Kaya
Mabagal sila. Mabagal sila as compared doon sa kumukupkop kay Pastor Quiboloy.
oo. Tsaka pansin ko, sa akin lang, personal ko, medyo tahimik na yung isyong ganyan, attorney eh. Hindi na masyadong ano ngayon eh, no? Maingay. Ang focus ngayon, yung baril eh. Mga baril, Attorney Claire eh. Di ba? O, yun ang kanilang ano ngayon, pinupunteriya.
Kasi siguro, wala silang magawa eh. Hindi nila makita.
Mm.
So, dadaanin na nila muna sa ibang issue para masabi na hindi sila natutulog sa pansitan.
Oo.
O sige, kumpiskahin yung mga baril na yan. O sige, tanggalan ng ano yan, ng passport.
Naku, eh, hindi naman.
Yung tanggalan ng karapatang maghawak ng passport. Although okay siya, pero hindi siya ano eh, hindi siya yung target natin. Simple life is correct, di ba? Hindi siya yung target, di ba?
Oo, di ba? Correct.
So sana, di ko alam kung gaano, ano ba, ayaw ko namang husgahan yung PNP, di ba?
And tayo rin, nag-aantay. Oh. Oo.
Although sabi ko mahina, pero di ko kasi alam kung anong ginagawa nila, kung gaano sila kabilis, di ba?
Oo. Eh.
So di ba dapat mas mabilis sila kaysa dun sa ordinaryong taong nagtatago lang kay Pastor Quiboloy.
Oo. Yun nga lang. Talaga, Attorney Claire, totoo yan. Yan. Kaya ating mga ka-UV din eh, yan, kanya-kanyang reaction. Attorney Claire, ito po yung angle of analysis at Tal Attack. What if parties are not interested in arresting Quibs but benefit from his not being arrested for economic political vote reason? Sabi ni Tal Attack. Ayun, di ba?
Again, partner, choppy, choppy. Again, dahan-dahan.
Nako, tumaas na, Attorney Claire.
Sabi ni Tal Attack?
<laughs> Tumaas na yung kanyang reactions.
Oh, ulit, ulit.
Oo.
Okay, paano mo kanyan? Sige, sige, i-analyze natin yan. Hindi ko lang makita dito sa laptop ko eh.
Oo. Sige. Yan, iaano ni...
Sige, ulit, ulit. Maganda, maganda yung point.
Oo.
What if?
Naku, teka lang, paki-ano nga uli si Tal Attack. Salamat, Mikay. Ayan, ito. Attorney Claire, etong isang angle of analysis. What if all parties are not interested in arresting Quibs but benefit from his not being arrested for economic, political vote reasons? Ayan, sabi ni Tal Attack.
Oh, ibig sabihin, gobyerno ni PBBM saka linya or kaalyado ni Pangulong Duterte parehong ayaw hulihin si Pastor Quiboloy.
Yun lang, <laughs> Attorney Claire. <laughs> Analysis ni Tal Attack, ha.
Teka lang.
Oo, angle of analysis niya. Oo.
Okay. Tingin ko lang mga kayubi hindi tingin ko priority ni PBBM si Pastor Quiboloy.
Ah, binibigay na lang niya sa ano, Philippine National Police.
Feel ko lang. Ba? Hindi
Oo.
siya, oh, di ba? Hindi siya concern of national interest eh.
Oho.
Pero dapat isipin niya na pag hindi yan nahuhuli, kasiraan yan at lumalabas na mahina ang PNP.
Ah, tama. Tama, Attorney Claire.
Diba?
Oo.
Kasi mas maraming problema. Diba? Problema sa WPS yan. Inuulan talaga tayo ng WPS. Ang daming intriga sa WPS, partner.
Oo nga. Nako, isa pa yan.
WPS. Tapos yung mga Eh, tingin ko, hindi naman siya concerned sa Maisug Rally, but still nag-iingay, di ba? So si Pastor Quiboloy, medyo na isasantabi.
Oo, tatabunan na yung issue.
Pero kahit sabihin natin isantabi lang yan, hindi siya concern of national interest. Nagiging concern of national interest kasi lumalabas mahina ang PNP maghanap ng akusado.
Tama, tama ka dyan.
Ganun ba kahina ang PNP natin na parang konting tago, di nyo mahanap? O, mahina ba kayo? O may ibang kapulisan na nagtatago kay Pastor Quiboloy?
Yun lang.
So, personal man tong kaso, pero nai-involve na kasi yung parte ng gobyerno natin, ahensya ng gobyerno natin.
Oo.
Diba? So, balandra pa rin yan kay PBBM. Kasi ay, ang hina ng pulis mo, di mo mahagilap, ilang wanted na ba wala?
Tama.
Oh, si DJ Bantag, oh, parang tinatawanan lang sila.
Oh, hindi pa rin yun. Oo.
Diba?
Nako.
So, bakit? Bakit? Ano meron? Unless hindi na lumalabas ng lungga si Pastor Quiboloy. As hindi na nagpapakita.
Posible, pwede.
Nasa basement at wala na nakakaalam. Mahirap hanapin yon.
Posible, Attorney Claire, no?
Pero still, pag malakas yung intel mo, marami ka makukuha.
Oo naman.
Diba? Dapat meron kang pipit. Diba? <laughs> Meron kang pipit na pwede magsabi.
Tama yun. Kasi sa kanila ano yan, eh, babalikin, Attorney Claire, eh, mahina yung Philippine National Police natin, di ba?
Nun.
Sa administrasyon ngayon ni Pangulo Marcos.
Oo, hindi benta partner eh. Diba? Ang benta is mahina. Ba't mahina?
Oo.
But anyway, so yun yun, ha? So marami kahit sabihin natin na parang simpleng issue lang kay Pastor Quiboloy,
Uy, naku ah.
pero pag inanalyze nyo, malalim yun.
Oo.
May implikasyon yun.
Tsaka sa Senado, Attorney Claire, sinasabi naman ni Senator Risa, eh, hindi niya binigyan ng pagkakataon na siya'y makapagpaliwanag sa Senado.
Diba?
Senado na yon, Attorney Claire, di ba?
Mahihirapan kasi si Pastor Quiboloy lumabas. Hindi talaga lalabas yan. Kasi may nakaumang sa kanya na kaso na no bail recommended.
Correct.
Diba? Makukulong yan.
Kulong, oo.
Diba? Unless magpipetition siya for bail at maging kasing swerte siya ni Senator Juan Ponce Enrile, diba? Na mabigyan ng pansamantalang laya or kaya ni ng Chief of Staff ni Senator Juan Ponce Enrile na dahil sa katagalan daw dapat yung habeas corpus mag-grant.
Pwede yun. Oo. Baka.
Tipong gano'n, swerte. Talaga doon siya sa kaswerte.
Oo.
Pero bago niya makuha yung swerte na yun, lumabas muna siya.
Yun. Sabi, yun dapat naman.
Magpakulong muna siya. At yun ang hindi niya kakayanin.
Hindi, kasi di nagbitiw siya sa na hindi talaga eh.
Di ba? Hindi niya kakayanin yun.
May word siya na Magpapakamatay? O, di ba? Kapag ka...
Hindi naman, partner. <laughs> Lalaban siya.
<laughs> Di ba? Lalaban ba siya?
Di ba?
Hindi siya magpapahuli.
Parang Rizal.
Oo.
Lalaban siya. Oh, siguro nga hanggang kamatayan.
Mhm. Oo.
<laughs> Pero lalaban siya.
Talaga.
Hindi siya magpapahuli ng buhay.
Buhay. Yun pala yun, Attorney Claire.
Yan.
Oo.
Pero partner, una kong nadinig yan kay dating Pangulong Duterte. So, ibig sabihin, pareho sila ng iniisip.
Oo.
Ganun talaga sila ka-close.
Ah. Mm. <laughs> Alam na.
Diba?
Oo. Sabi ni Rose Pablo, Attorney Claire, dapat palitan lahat ang pulis sa Davao.
Yun.
Baka sakaling mahuli na. Oo, yun. Tapos may smiley siya na ano.
Kung ako ang PNP chief, kung ako yung PNP chief, basta may naamoy ako na bias talaga sa Davao, saka yung Davao region, eh, no, nag-retire na yung close ni Pastor Quiboloy doon, nag-birthday na nung nakaraan, di ba?
Mm. Mm. Mm.
No April 25.
Mhm.
Si Regional Director ng PNP, nag-birthday siya ng April 25.
Mhm.
Di nga yata niya nakasabay mag-birthday si Pastor Quiboloy kasi nawawala.
Oo.
Wala na yon. So, panibago. Tingin ko kung ako yung PNP chief, isa ito sa tututukan ko.
Mm. Mm, mm.
Kasi pag nahuli mo yan, marami talagang hahanga sa'yo kasi ginawa mo ang trabaho mo.
Tama, tama.
Nang mabilis. Di ba? Nang mabilis.
Correct, correct. Mm. Tama sabi ni Marilu Tolentino, tama ka Marilu, sabi niya, hindi ako magpapahuli.
Yun yun.
Tama, Attorney Claire, sabi niyo, ng buhay. Ayun, ang sabi. Okay. Bukas po ulit, magsama-sama tayo. Maraming salamat, Attorney Claire. See you tomorrow. Radyo Man Jenny po, Pahilanga.
Ikaw ulit, no?
Yes, Attorney, hanggang bukas.
Sige. Hanggang bukas magkita at magkarinig. Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, papaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.